Nasubukan niyo na bang pagsamahin ang menudo, afritada at kaldereta? Kung hindi pa, panoorin niyo itong video na to para malaman niyo kung paano namin ito niluto. Natutunan ko lang itong ganitong klase ng luto dito sa Ilocos. Kung meron pong mga mamshies dito na nanonood at nakapag-try na ng ganitong klase ng luto, please comment down below kung ano pong tawag niyo sa luto na to. So word of the day natin ay luto. Ganun. Una na namin niluto yung mga taba ng baboy para mag-brown na siya at maglabas ng sarili niyang mantika. At kita nyo, ayan, naglabas na siya ng napakadaming mantika, so kailangan muna natin niyang bawasan. At ngayon, ilagay na nga yung bawang. At kapag lumalabas na nga yung aroma ng bawang, isinunod na rin natin yung sibuyas. And then, ganun lang mga mi, igigisa lang natin siya. At after na ngang magisa, isinunod na rin yung mga laman ng karne ng baboy. Mga laman ng karne ng baboy. O mga karne ng baboy, ganun. Ito nga palang mga karne ng baboy ay napakuluan na bago pa man hiwain. Nagkatay kasi kami ng isang buong baboy, o diba? Di nyo kaya. Char. At ayan na nga, naglagay na nga kami ng pineapple juice para manuot na yung lasa sa karne. And then, naglagay na rin kami ng pineapple chunks, ng liver spread. At para naman po sa ibang pang pangpalasa, naglagay lang kami dito ng soy sauce. So dito po, tansyahan lang po tayo. Depende po to sa inyong panlasa. At syempre, parang kaldereta nga to, di ba? So kailangan meron din siyang cheese. At syempre, para mas masarap, maglalagay din tayo dito ng oyster sauce. So dito po ay tansyahan lang tayo mga mi. Syempre, ang perfect na measurement natin is yung ating panlasa. So kailangan nyo yan tikman. At kung meron po kayong ginagamit na pampasarap pa sa mga lutuin nyo, ilagay nyo lang mga mi kung saan sa tingin nyo kayo ay maliligayahan at mas masasarapan, go! At ayan na nga, ilalagay na yung mga patatas at carrots. And then haluin mo lang siya para magpantay yung luto niya. Manipis lang yung cut ng mga patatas at carrots dito kaya mabilis lang yan maluluto. At ayan, nilagay na rin yung mga bell peppers para alam nyo yun, mabango na siya. At ayan na nga, naglalagay na rin kami ng tomato sauce. So again mga mi, tansyahan lang po tayo dito. Haluin lang ng bahagya para naman ma-distribute or mag-combine all together yung mga sangkap. At hindi pa natatapos dyan dahil maglalagay pa po tayo ng ketchup. So ako rin po nagulat bakit may ketchup, pero why not, di ba? So ayan na nga, minimekos-mekos lang natin ng bahagya. And then hindi pa tapos yan, <laughs> maglalagay pa rin tayo dito ng garbanzos at ng green peas. I'm sure yung mga ibang momshies na nanonood ngayon nagtatanong na bakit ang daming sahog naman yan, Nana Cooks? Ay ganun po talaga kasi minsan lang naman po nila niluluto itong ganitong klase ng putahe tuwing may handaan lang. Kaya pagbigyan na po natin. At hindi pa tapos yan dahil sweet nga po kami, naglagay po kami ng sugar. Ayan, and then hot dogs. Hot dogs with S talaga. <laughs> So, ganun talaga yan, Mamshi, no? Marami talaga siyang sahog kasi nga naman tatlong klase ng putahe pinagsama-sama sa isang lutuin lang, di ba? Simmer lang hanggang sa mag-reduce yung sarsa at ayan na nga, luto na po yung ating ulam. So, hindi ko po alam kung anong tawag dito. Kung sa tingin nyo ay alam nyo kung anong tawag sa ganitong klase ng luto, again, please comment down below. Sana po ay nagustuhan nyo itong recipe share ko sa inyo ngayon at sana ay nag-enjoy kayong panoorin ng video na to. Sa mga naka-follow at magka-follow pa lang, thank you so much. Don't forget to comment, like, and share this video with your friends. Thank you for watching mga mi. Bye! Kain malala na naman. Spread the love!